Okay, magandang gabi po mga kababayan. Ito pong muli ang inyong kakwentuhan, Sultana de Manila. Pag-usapan po natin muli itong gulo sa West Philippine Sea. Alam ko po na lagi-lagi na lang itong pinag-usapan, pero hindi po kasi pwedeng ibaliwalain. <clears throat> Napapansin niyo po ba mga kababayan na parang, parang tayo lang yata dito sa Southeast Asia ang hinaharas ng China? Di ba? Naitatanong niyo po ba kung bakit? Nagtataka ba kayo kung bakit tila yata sobrang malakas ang loob nitong China na bulihin tayo? Nakikita nyo ba na ginagawa nila ito dyan sa, sa Vietnam? Well, noong araw, oo. Pero ngayon, binubuli pa ba nila yung Vietnam? Kasi bakit? Kasi noon lumaban sila at alam na alam, alam ng China na ang Vietnam talaga, kahit sila maliit na bansa, kahit sila maliliit, maliliit na tao, alam natin, alam ng China, <clears throat> alam natin na ang Vietnam talaga ay talagang lumalaban pagdating sa kanilang uh, bansa, sa kanilang teritoryo, sa kanilang kultura, sa kanila. <clears throat> About Vietnam, isa po yan sa pinaka matatapang na lahi. Vietnam, Japan, Israel, matatapang po yan. Kaya tingnan nyo. Kasi ang Vietnam, kahit na magkapatayan pa, talagang hindi sila tumatalikod. At napapansin po ba natin na ang Vietnam, pagdating dyan sa usaping teritoryo, talagang nagkakaisa sila. May nakita ba tayo? May nalaman ba tayo na mga pro-China na Vietnamese? Sa Malaysia, bakit sinubukan din ng China na ibuli yung Malaysia, di ba? Pero hindi nagpatinag. Yung pinagbawalan din sila na mag, magsagawa ng uh, gas drilling dyan sa karagatan ng Malaysia, sa South China Sea, na inaangkin ng China. Pero sige lang sila, hindi, hindi sila, hindi sila nagpatinag. Tinuloy lang.
O ngayon, hinaharas ba ng China? Di ba hindi? Kahit ng Indonesia, tingnan mo ang Indonesia, yung presidente mismo sumakay sa barko, sumakay sa barko na nagpalayas sa mga barko ng China. Diyan sa, diyan sa Natuna, yung parte nila diyan sa South China Sea. Kaya kita mo, binubuli ba sila? Even Taiwan. Tingnan mo ang Taiwan, na kung tutuusin, ikumpara sa Pilipinas, mas may karapatan ng China na manghimasok sa Taiwan. Dahil, kumbaga, dati nila itong teritoryo or teritoryo pa rin nila. As they claim na renegade province. Oo nga, totoo namang teritoryo yan ng China. Taiwan belongs to China, politically and geographically. Well, politically, dati. Geographically, yes. Taiwan belongs to China. Humiwalay lang sila, nagtayo ng sariling gobyerno, sariling lipunan, dahil ayaw nila magpasakop. Binubuli ba sila? Di ba hindi? Kahit na alam ng lahat na kahit papano may karapatan ang China na angkinin ng Taiwan, lusubin ng Taiwan. Kumpara dito sa atin na hindi naman natin sila kaano-ano. Pero ito, ito tayo. Masyado tayong binabastos, masyado tayong tinatakot, masyado tayong minamaliit, hinaharas, binubuli. Bakit po kaya, mga kababayan? Ito ang, ito po ang isang na, na-analyze ko. Alam niyo mga kababayan, ang isang lahi o isang bansa ay mahirap sakupin, mahirap uh, i-intimidate kapag alam nitong bansang gustong manakop na ang, ang mamamayan dyan sa bansang gusto nilang sakupin ay nagkakaisa. Yung <clears throat> alam nila kung gaano ka patriotic, nationalistic, yung kayang at willing na ipaglaban ang kanilang karapatan at ang kanilang bansa. Eh dito sa atin, Di ba? History tells us. History reminds us. Even during, during the Spanish colonization, di ba ang, ang dali nating nasakop? Bakit? Because of that regionalism mentality. Ang dali nating nasakop kasi ang ginawa ng Kastila, inisa-isa. One at a time. One kingdom, one island at a time. Because during those times, wala pang Pilipinas, wala pang isang bansang Pilipinas. Kundi mga separate and independent little kingdoms. Kaya, mad- kaya madali nakuha. Sila na lang po, Kastila na lang ang nagbinyag sa atin, nag-unite dito sa mga islang ito at tinawag na Pilipinas. Di ba? Kahit na yung mga Pilipino noon ay palaban, kagaya ni Lapu-Lapu, ang ipinaglaban ni Lapu-Lapu ay yung isla lang niya. Yung kanyang uh, nasasakupang isla. Hindi yung buong Pilipinas. Kasi may kanya-kanya. May kanya-kanyang leader na yung iba nakipagkaibigan, nagpasakop. Yun yun. Ngayon, even naman during the time of uh, nung mga Hapon, World War Two, bakit din tayo nasakop ng Hapon? Kasi ang daming traidor. Di ba? Yung mga makapili na tinatawag, na tumatraidor sa kapwa Pilipino, ipinagkakanulo ang kapwa niya Pilipino, kahit kamag-anak, kahit kaibigan, or kaaway. Mas pinipili nila na kumampi sa dayuhan na mananakop kaysa doon sa kanilang kadugo or kalahi. Kaya namayagpag din yung Hapon. Kasi mayroong nakikipag-cooperate sa kanila. There was cooperation and willingness in some sectors of the society. Even maka- makapangyarihan. Maliliit, ordinaryong mamamayan, mga politiko, mayayaman, marami pong kumampi sa Hapon.
Just like now. Diba? Even now, dito sa panahon naman na itong pananakop, pananakop ng China. O sabihin ng iba dyan, hindi naman nananakop ang China. And what do you call that? Anong tawag mo dyan sa pag-aagaw ng teritoryo at pagpasok dito? Ang totoo niyan, matagal na po tayong napasok o nasakop ng China. Hindi nga lang po madugo. Silent invasion. We are being colonized right now by China in terms of economy. Sino ba ang namamayagpag ng mga negosyante dito sa atin? Pilipino ba? Intsik, di ba? Sila ang hari dito sa atin. Sino ba ang nagmamay-ari ng malalawak na lupain? Pilipino ba? Di ba dayuhan? Noon, mga Kastila. Ngayon, mga Intsik. Kastila at Intsik, kapwa dayuhan. Sila ang nagmamay-ari ng malalawak nating lupain, mga hasyenda. Di ba? Saan ang galing ang salitang hasyenda? Kastila, di ba? Diyan na namamayagpag sa mga, sa mga istorya sa pelikula, mga, mga television shows, mga istorya ng mga don, mga donya, senyor, senyora, malalawak na hasyenda, lupain. Sino bang Pilipino ang alam ninyo na nagmamay-ari ng malalawak na lupain? Meron naman siguro. Pero in proportion to the invaders, baka one is to ten. Tingnan mo yung mga Ayala, mga Soriano, mga Cojuangco, lahat na mga oligarkong Intsik, Intsik at Kastila. Sila ang nagmamay-ari. Tayong Pilipino, ano ba tayo? Alila, driver, katulong, caregiver nila. Hindi sa minamaliit ko ang lahi natin, kundi I'm just speaking the truth. Bakit nangyayari ito? Hindi kaya dahil sa ating mga mentality or mindset. Tila yata baga kasi wala naman sa atin ang nangangarap, nag-aambisyon na maging oligarko or isang uh, bilyonaryo. May naging bilyonaryo pero by accident, hindi pinangarap, hindi, hindi nag-effort or winork out. Mayroon naman dyan, winork out si Manny Pacquiao. Pero kasi mayroon siya special talent, kaya niya na-reach. Ngayon, balik tayo dito sa uh, panghaharas ng China. Bakit tayo hinaharas ng China? Diyan sa West Philippine Sea. Unang-una po mga kababayan, alam ng China na tayo ay walang paninindigan. Wala tayong united, united stand as a, as a Filipino, bilang isang lahi. Wala. Yung iba, patriotic. Pero marami, traidor pa rin hanggang ngayon. Sino ba ang tinutukoy ko mga kababayan? Ang mga traidor ngayon. Para mga makapili noong panahon ng Hapon. Mga politiko, mga vloggers, mga mayayaman, karaniwan mayayaman. Yung mga, mga gobernador, mga politiko. Napaka-obvious. Sa Senado na lang po, ilan ba ang pro-China dyan? Mga vloggers, sikat na vloggers. Mga sikat na tao, mga abogado, may pinag-aralan. Alam niyo mga kababayan, mauunawaan ko pa na nagiging traidor ang isang Pilipino, ang isang tao in general, yung inosente, yung walang alam, at sobrang nangangailangan na ang ipinaglalaban lang po ay kung paano lalagyan, sasalpakan ang kanyang tiyan. Kaya kaya niyang ipagbili ang kanyang kaluluwa dahil sa gutom. Gutom at pagiging ignorante. Pero ito pong mga mayayaman, ano ba ang rason nila para, para ibenta ang bansa natin? Mga politiko, mga abogado, may mga pinag-aralan. Matataas ang pinag-aralan, hindi naghihirap, hindi gutom, Pero nagagawang ibenta ang bayan natin. Yan ang hindi ko maiintindihan. Mauunawaan ko yung kapos na kapos at hindi nakakaintindi ng consequence sa kanyang gagawing pagtatraidor. Pero ang mga ito, matatalino ito eh. Mga maimpluwensya. Tingnan mo na lang ang mga senador. Ano ang dahilan para sila ay makianib? Makianib sa isang nananakop na China. Di ba dahil sa ambisyon na pananatili dyan sa pwesto, sa politika? At sa pagkamal pa rin ng more and more and more money. Si Duterte at itong mga Duterte, bakit sila nakikipagkaibigan at nakikipag-alyansa sa China? Hindi naman sila mahirap, hindi sila gutom, hindi sila naghihikahos. Marami mga kababayan, alam ng China na hindi tayo nagkakaisa. Alam ng China na kaya tayong bilhin. Kaya yan ang ginagawa ng China. Kaya malakas ang loob ng China na bilhin ang kaluluwa natin. Dahil kaya. At willing tayo na ipagbili ang kaluluwa natin. Well, I, not me. Not me. I mean, the whole of the Filipino people in general. I'm speaking in general. Kasi, alam mo mga kababayan, sa isang lahi, magkaroon lang, <coughs> ay sorry, magka, sorry, magkaroon lang dyan ng, halimbawa ten percent, itong mga pro-China, sabihin natin mga five or ten percent of the population ang pro-China. Still, masasabi pa rin na nabibili ang lahi na Pilipino. Kasi mayroon eh. Naalala nyo yung istorya ng Sodom and Gomorrah? Di ba? Hindi naman lahat doon makasalanan. Pero damay-damay. Kumbaga, sa isang basket ng kamatis, sariwang kamatis, pag yan nahaluan ng isa, isang bulok, mabubulok yan.
Hindi ba dapat ang isang buong lahi, wala ka talagang makikita na traidor? Dahil ang isa, one out of ten na traidor sa isang lahi, mantsa na po yan ng lahi na yan. Tingnan mo ang Israel. Do you think may traidor sa Israel? Kaya bakit ang Israel kinakatakutan? Nirerespeto. Hindi kayang sakupin. Hindi kayang ibuli. Napakaliit na bansa. Kasing laki lang siguro ng isang rehiyon dito sa atin. Pero bakit? Walang nag... Nobody dares to. Nagdi-dare naman sila pero alam nilang walang mangyayari. Tingnan mo. Kasi lumalaban. At ipinaglalaban ang kanilang bayan, ipinaglalaban ang kanilang karapatan, ang kanilang lahi. Hindi kagaya dito sa atin. Kanya-kanyang kapit. Yan ang dahilan kung bakit tayo hinaharas ng China. Dahil alam ng China, nabibili tayo. Nabibili ang kaluluwa natin. Mula sa Pangulo, hindi si Bongbong Marcos, not P B B M. Pangulo at ang kanyang pamilya, mga senador, religious leaders, matatalinong tao. Ano ang rason? Siguro nga po talagang nasa ugat natin, nasa dugo natin yung pagiging traidor. Palibhasa kasi, hindi naman talaga tayo isang purong lahi eh. Nahaluan tayo, iba-ibang lahi. Hindi puro. 'Di ba? Tama ba yung analysis ko? Kaya mga kababayan, hanggat nakikita ng China na mayroon silang kayang bayaran, hindi yan titigil. Hindi yan titigil. Dapat walang nababayaran. Lahat, past president, present, lahat, mga past politicians, everybody. Lahat ng Pilipino dapat nagkakaisa. Hindi eh, ang nangyayari ngayon eh, yung nakikipaglaban sa China, pinagtatawanan pa. Kinukutya. Ano sabi ng isang vlogger? O A daw yung mga sundalong nasugatan doon sa water cannon? Anong klaseng utak mayroon itong vlogger na ito? Bakit hindi ikaw ang maghatid doon ng supply para maranasan mo?
Biruin mo yun, O A? Halos ikamatay na, O A pa. Yan. Yan ang Pilipino, mga kababayan. Mayroon tayong kalahi na ganyan. Kayang-kayang ibenta ang kalahi. Diba? Okay. May tumatawag eh. So, dito na lang po mga kababayan. Isipin po natin na lagi po nating tandaan na mahalin ang sariling bayan dahil ito lang lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Peace.